Guys, mayong hapon! Oh, natawa, may dala naman ko bago. <laughs> So, palangga gid kita ni TikTok, ginapadalaan kita sa mga manami bala kag quality nga mga gamit.
Sana all.
So, timing kay bago na, ano, bago bukas klase naman yung anak ko kasi nagpapabili ng raketa ng badminton. So, meron pinadala sa akin dito si TikTok. So, ipapakita ko sa inyo. So, grabe, sobrang gaan. Carbon to, mga guys, na raketa. Ayan. Tapos, kung gusto mo nito, ayan, meron siyang kasamang lalagyan o bag niya. So, ayan, lagay muna natin dito, no. So, eto. Grabe, sobrang gaan, no? So, dalawang piraso ito, mga guys, no? Ayan, oh. Ayan. Sobrang ganda. Grabe. So, sa mga estudyante, elementary o ano ba, high school, pwede to, mga guys. Sobrang mura lang nito. Ayan. Grabe, bagong-bago talaga, oh. Ayan. So, subukan muna natin kung maganda ba talaga gamitin. So, ayan. Pakita ko muna sa inyo, kadali lang, ha. Ayan, ito siya. Ayan. Tapos yung handle niya, ito. Ayan. So, bali carbon to, mga guys. Ayan, oh. Carbon, carbon. Yung ganito niya, carbon. Lo. <laughs> Huh? Lo. So, bago natin, mga guys, subukan, no, ito, pakita ko muna sa inyo yung brand niya. Alpsport, mga guys, no. So, mga gusto nito, tingnan nyo dyan sa may yellow basket ko. Andyan. Meron dyan, ano, iba-ibang kulay. May black, may blue, may red. So, tingnan nyo na lang. Sobrang gaan, promise, oh. So, tara, subok muna.
Ano to?
Wala. Buka na tao?
Paradise sa papa ko ba? Oo.